Ngayon po ang ating pong usapang Biblia, tatalakayin po natin ang ating mga kasamahan ayon sa Biblia. Kasamahan po yung ugali po sa ating barkada, kaibigan, kasamahan. Kasi po meron pong sinasabi ang Biblia na kasamahan na dapat nating iwasan, layuan. Barkada na dapat nating layuan, iwasan. Kaibigan na dapat nating layuan, iwasan. Sabi po ng Biblia. Yan po ang ating tatalakayin today. Ngayon po, babasa po tayo ng talata. Sa Biblia po kasi meron pong sinasabi na kailangan nating iwasan at saka kailangan nating layuan para hindi po tayo mahawa po sa kanila. Basahin po natin ang unang Korinto Kapitulo 15, versikulo 33. Huwag kayong padaya. Ang masasamang kasama ay sumisira ng magagandang ugali. Ayon pala sa Biblia, iwasan pala natin yung mga kasamahan o barkada, kaibigan na masasamang ugali. Alin ba yung mga masasamang ugali na sinasabi po nila? Ayon po sa aklat ng Tito, Kapitulo 1, versikulo 16, sila'y nagpapanggap na kilala nila ang Diyos, ngunit ikinakaila sa pamagitan ng kanilang mga gawa, palibhasa'y mga malulupit at mga masuwayin at mga itinakwil sa bawat gawang mabuti. Makikita sa kanilang mga gawa. Dahil sa kanilang mga gawa, ikinaila nila ang Diyos. Sila pala'y mga masuwayin, malulupit, mga itinakwil sa bawat gawang mabuti. Kung balikan natin ang unang Korinto Kapitulo 15, versikulo 33, huwag kayong padaya, ang masamang kasama ay sumisira ng magagandang ugali. Basahin po natin ang Kawikaan 1:1. Anak ko, kung ikaw ay hikayatin ng mga makasalanan, huwag mong tulutan. Yan po ang sinabi po ng kasulatan, na iwasan po natin na makipagkaibigan, na makipagbarkada, na makipagsalamuha doon sa mga masasamang kasama. Dahil po, Sisirain ang iyong magagandang ugali. Kaya nga sabi po sa Kawikaan Kapitulo 1, versikulo 10, ganito po ang sabi, "Anak ko, kung ikaw ay hikayatin ng makasalanan, huwag mong tulutan." Pag hikayatin ka ng makasalanan, sa Biblia kasi yung manlalasing, yung lasinggero, sugarol, yung mga mambabae, manlalaki, yan kasi anyo ng masama. Ang tawag po, ang imply po ng Biblia dyan, makasalanan. Kaya sabi ng Diyos sa Unang Korinto Kapitulo 15, versikulo 33, huwag kayong padaya. Ang masasamang kasama ay sumisira ng magagandang ugali. Ibig sabihin, mahahawa ka nila. Dating hindi ka lasinggero, lasinggero ka na. Dating hindi ka sugarol, sugarol ka na. Adik ka na sa sugal, sa paglalasing, etc., etc. Nasira na ang magagandang ugali mo dahil nakibarkada ka, nakikaibigan ka doon sa kasamahan mo sa trabaho na mga lasinggero, mga sugarol, na ang kanilang mga gawa, makikita sa kanilang mga gawa, masama, masamang anyo, o imply ng Biblia, makasalanan. Galit ang Diyos po sa mga ganyan. Kaya huwag ka pong makipaghabilo sa mga kaibigan, barkada, kasama, kung ang ugali ay lasinggero, sugarol ng babae, mahilig sa mga laman na kahit may asawa na, ng babae pa, kahit may asawa na, ng lalaki pa, yun ang imply ng Biblia niyan ay makasalanan. Ang kanilang mga gawa, makasalanan. Kaya sabi ng Diyos sa Unang Korinto Kapitulo 15, versikulo 33, huwag kayong padaya, ang masamang kasama ay sumisira ng magagandang ugali. Yun po ang sabi ng Biblia. Lahat ng mga gawa ng laman. Mababasa po yan sa Aklat ng Galatia, Kapitulo 5, versikulo 19 hanggang sa 21. Mababasa din po yan sa Unang Korinto, Kapitulo 5, versikulo 11. Basahin natin. Sa Unang Korinto, Kapitulo 5, versikulo 11, "Ngunit sinusulatan ko nga kayo Na huwag kayong makisama sa kanino mang tinatawag na kapatid, kaibigan, kabarkada, kung siya'y mapakiapid. Alam mo yung mapakiapid, halimbawa may asawa ka na, mababae ka pa, di ba, may asawa ka na, nanlalaki ka pa, makikiapid, di ba? Mahilig sa laman. Sabi ng Diyos, sinusulatan ko nga kayo na huwag kayong makisama sa kanino man na tinatawag na kapatid, barkada, kaibigan na sumisira ng magagandang ugali. O alin yun? Sabi ng Diyos, kung siya'y mapakiapid, di ba? Halimbawa, mahilig sa mga pangangalunya ng mga gawain ng panglaman, may asawa, nang babae pa rin, di ba? Pakikiapid, nakipagtalik sa mga lalaki, nakipagtalik sa mga babae na kahit may asawa na, di ba? O masakim, o mananamba sa Diyos-Diyosan, o mapagtungayaw, o manlalasing, no? Nakalagay din, iwasan natin yung mga manlalasing. Ibig sabihin, yung mga malasinggirong tao. Iwasan po natin yan. Huwag po tayong makisama. Kung hikayatin ka ng mga makakasalanan kasi tawag yan ng Biblia, tanggihan mo sila. Huwag kang sumama sa kanila na maglasing, na pumupunta sa mga party-party tapos maglasing, mambababae, di ba? Tapos wag kung hikayatin ka ng mga makakasalanan kasi ang tawag ng Biblia diyan yung mga nagsusugal, iwasan mo yan, huwag kang makisama, masisira yung magandang ugali mo. Mahawa ka nila, maging gaya ka rin nila. Kaya sabi ng Diyos, layuan. Di ba? Ano pa? O manlulupig sa gayon, huwag man lamang kayong makisalo. Iwasan po natin ang alin, yung mga masamang gawa.